Yo, nadalaw tayo sa Team Polillo. Sino ari kuya, no? Don Ricardo. Kapogi ngayon. Pogi, sarap buhay ah. Patambay ay, kabait pala ni Don Ricardo ah. Oh. Ayun, si Contrapelo yung nasa dulo. Ayan, Contrapelo. Oh, ayan, sarap buhay ang ating mga pangarera ngayon. Tambay lang. Kailan kayo magpa-practice?
Hindi pa.
Ah, ala pa daw mga kachikang practice. Abang-abang lang kayo. Ganda pala, oh. Kabait nito.
Parehas mabait.
Mabait din yan. Nakakahipo dyan. Ay, gupitan. Ay, bait. Gupitan mo. Gupitan mo na may mga mukha para naman poging-pogi lalo. Ah. Mas malaki na si Contrapelo, oh. Kataba. Taba. Ah, mabait pala naman. Pag nasa gradas, pag tiningnan mo nakakatakot. Pero pag nandito lang sa ano, kulungan, mabait. Ito naman, ang bagong huli ng Team Polillo. Lalaki. Baka magustuhan nyo yan mga kachika. Oh, binebenta na yan, lalaki. Isang taon ba yari? Ilan taon na rin? Dalawa? Magdadalawang taon. Eto naman, galing daw Luyos. Aba, parang matalas ang mata ah. Laki. Tayo, tayo. Dami ng koleksyon ng mga Team Polillo. Dami nilang papraktisin. Apat na yan kung sakali. Ako. Pogi. Pogi siya. Pumopogi ka rin naman. Ko.
Nasa piti ka naman yung...
Natatakot. Pogi ah. Ah, pogi ka rin naman. Mistiso to ano? Mistiso. Mistiso. Paputian. Kala ko mistiso. Parang ganun na rin siguro yun. Iba yung hagod ng mga pangarera. Tingnan nyo mga kachika. O, tiyan pa lang. Ako, ano na talaga. Nakahapit.